Today ay masaya akong makasama ang isang kapwa guro ko na hindi nagsasawang tumulong at mag-share ng oras at kaalaman sa mga bata. Welcome to Filipino at Heart, Teacher Dyali. Sino nga ba si Teacher Dyali? Kasi ganun na lang yung passion mo na tumulong at pumupunta ka pa ng malayong lugar at hindi ka napapagod sa pagtuturo at pagkwento.
I am a public school teacher. I've been teaching since nineteen ninety-seven and I am currently teaching sa isang public school sa Quezon City. And I am also a professional storyteller. Yes, baka hindi pa kilala ng mga tao, no? Meron po tayong mga kwentistang Pilipina tulad ko. At recently, nagbuo rin ako ng isang project.
Galing.
Ang pangalan nito ay Project Buklat.
Okay, bilang ano, kwentista, ikwento mo naman sa amin ang Project Buklat.
Advocacy project siya. It's an acronym. Uh, B for bata, U, unawa, K is for kalusugan, L is for livelihood, A for akap kalikasan, and T for tala.
Unawa.
So parang holistic yung approach niya na kung ano yung kapakinabangan ng bata.
At part nito ay Tarabasa Project. Ano naman ito?
Um, meron akong silid buklatan kasama doon sa Project Buklat. And uh, naglagay ako dito ng maraming books, meron akong mga board games, mga supplies for the kids. And then we had our um, assessment para sa mga bata. Marami dito nakilala natin na talagang struggling reader sila. And that's why dumating yung Tarabasa Tayo. It's an after-school program na pinababasa yung mga bata na struggling.
Mm. Mm. Ang galing, no? Parang you go beyond. Nakaka-proud na may guro na never yatang mapagod to share your knowledge. What keeps your passion for this burning?
Worship. I, this is my act of worship to the Lord.
Oh. Oh.
When I serve the people, this is also my way of serving my God.
Serving. Ang galing. Pero, pero syempre, no, to sustain a project like this was never easy. Ano naman yung mga ginagawa mong uh, ways para to sustain tong project na to? At saka yung challenges mo sa grupo ninyo?
I spend my own money. I'm um, trying to put a, an allocation every month doon sa sweldo ko para mayroon magamit for the kids.
Oh.
Uh, I also ask help from friends. Naglalagay ako sa Facebook ng, o baka may spare kayo ng mga uh, materials, baka meron kayong gustong uh, i-declutter and all that, sa para meron magamit yung mga estudyante ko.
Materials.
Minsan daw, nabaha na kayo sa bahay at ang mga donated books ay pinilit ninyong i-save.
About forty-three balikbayan boxes, sorted na yon.
Oo.
Uh, i-donate namin sa iba't ibang mga ah, places. Wednesday, biglang bumaha.
Oh. <laughs>
Tapos, hindi kami nakauwi ng bahay namin. Um, pagbalik namin, wala nang ma- mapapakinabangan. Kasi, kasi hanggang halos bubong yung inabot ng, ano eh, ng tubig eh.
Sinbasa na lahat talaga. Mm.
So, putik-putik siya and all. But then, uh, God is good.
Oo.
Meron pa rin naman talagang mga tao na gustong tumulong, no?
Oo.
At unti-unti, meron ulit kaming mga naipamigay uh, na kapag bahagi pa rin naman kami, hindi nga lang ganun kadami dun sa nawala. And this is uh, purely voluntary basis, no? So kung sino lang yung gustong pumunta and kung gusto mong sumama, sarili mong pera.
Oo.
Kung gusto mong, tulad lumipad kami papuntang Guimaras, lahat ng expenses na yon, personal expenses, walang sponsor-sponsor.
Oo, pat oo.
Kami yung nag-sponsor. Yung pinupuntahan naming lugar, dadatnan na lang namin sila, may ibibigay na kami sa kanila. Pero wala kaming hihingin from people.
Teacher Dyali, napag-alaman ko rin na ikaw ay isang solo parent. At para sa mga viewers, April is National Solo Parent Month. At saka yung anak mo na si Luntian is also part of your advocacy. Paano mo napagsasabay ang pagiging solo parent, pagiging guro, at yung mga proyekto mo?
Um, it's a lifestyle, no? Yung daughter ko, dahil nga solo ako, madaling isama kahit saan. Uh, I did homeschool her. So, nag, nag-homeschooling kami, mas madali kasi hindi ko siya kailangang ipagpaalam sa teacher.
Yes.
So, kapag may mga activities ako for volunteer works, kasakasama ko siya. Even yung volunteer work ko for uh, children with special needs, so natuto siyang magtulak ng wheelchair, natuto siyang magpunas ng uh, bibig ng mga children with cerebral palsy, nag, uh, basic sign language din kami mag-ina para makakommunicate dun sa mga bata. Um, ginagawa namin ito every summer. Meron kaming ina-attendan na summer camp. So, nagvo-volunteer kami doon.
Wow.
Hanggang sa lumaki siya, on her own, meron na rin siya mga sariling mga ginagawa to help other people.
Grabe na-develop yung practical life skills niya, no? Kasi habang kasama kayo, tapos marami na siyang natutunan.
Yes, napaka-supportive ni Luntian.
So,
Ngayon working na rin siya. Nag-start na siyang mag-work.
oh,
Graduate siya um, noong twenty twenty-three. And even naman nung hindi pa naman nag-work, meron siyang small business um, na nag-earn. So kapag kailangan ko ng uh, pera para sa Project Buklat, kasi meron sa Project Buklat, meron kaming um, busog na tiyan, utak gagana yan. Tuwing exam days, nagpapakain ako sa around one hundred fifty kids, no?
oo.
At nanggagaling yun doon sa pera namin ni Luntian. So, lugaw man lang, or basta something na pwedeng makabusog sa mga bata habang nag-e-exam.
Ang galing.
So, nanggagaling yun sa aming dalawa.
Para sa mga interesadong maging parte ng project mo na Buklat, At mga nais tumulong, paano ba? Para at least, di ba, may makakatulong sa inyo.
Oh yes, ako salamat. Salamat for mentioning that. Meron akong ah, Facebook page, no? Ah, dahil sobrang busy daw, hindi siya na-update ngayon. Ang pangalan ay Project Buklat. So makikita nyo, owl, yung aking ah, logo na nandun. So yun yung Project Buklat. Kung gusto nyo, you can reach that out and then send me a message and I'll reply. Kung gusto mga tumulong, gusto mag-volunteer, lalo at may upcoming activity kami ngayong ah, April sa Batangas. Magbibigay kami ulit nung um, storytelling, mga gamit, at mga books doon sa mga bata.
Oo. Teacher Dyali, your message para sa mga guro, estudyante, kabataan, at sa lahat ng may pagmamahal sa pagbasa.
Um, I think dapat nating tandaan, no, na hindi mo kailangan maging mayaman para tumulong. Meron kang three T's. Meron kang time, meron kang talent, meron kang treasure. Alin man doon, meron, pwede ka nang ah, tumulong. You always go back to your purpose. Kung bakit ka ba nandito sa mundong ito. Magbasa, magbasa, magbasa para matuto.
Thank you, Teacher Dyali. Isa kang magiting na guro, hindi lang isinasapuso, kundi isinasabuhay. You really practice what you teach. Ang pagtulong at pagtuturo.
The world love Filipino at heart. Tayong lahat ay sama-sama maging inspirasyon ng bawat isa.